So, hi mga my loves! Ngayon, isi-share ko yung favorite ko na snack. Like ko itong niluluto ng bata po ako. Pero hindi ko alam kung kaya ko pa din siyang lutuin na. Wow, kala mo mahirap. Asukal lang naman idadagdag. Ayan.
So, bakit yun yung naging favorite mo?
Q, kamote, Q, karyoka. Lahat ng mga may asukal.
May asukal na.
<laughs> Kaya yung, yung hotdog, nilagyan ko ng asukal.
Mm.
Ikaw, nakatry ka na ba ng hotdog Q?
I haven't tried it. Not yet.
Hindi pa. O, sige nga. Pwes ngayon matitikman nyo. Tingnan natin. Ah, kalim.
So, maging so, pan, heat the pan, then oil.
Ayan na. Siyempre, initin lang muna natin ng konting mantika. Tapos, ilagay na po natin ang ating,
So,
ayan.
ano yung natutunan mo from Katie?
Magandang ugali niya. Yung kapag pinagalitan ko siya or may tantrum siya or, naga, or umiyak siya, kaya niyang i-control yung sarili niya. Kasi ako, sobrang hindi. <laughs> So, yun yung nagustuhan ko sa kanya. Kaya niya i-control yung sarili niya.
Okay. Saute na yung hotdog. Ano na yung next natin?
Siyempre, next natin. Ka ba? Katie? Katie, pwede dito ka muna kay Mama. May tatanong lang si Ma. Busy? Anak, wait lang. May tatanong lang si Mama. Nakatry ka na ba ng hotdog na may asukal?
Opo.
Sino nag-cook?
Wala. Nung dati, ikaw.
Ayoko din. So, gusto mo or hindi?
Gusto po.
Oh, masarap ba? Ikaw na magsabi. Masarap ba yung hotdog with sugar?
Yes po.
Oh. Ipapatry po natin sa mga bata kung magugustuhan nila. O, Chuck, tikman mo muna to. Oh. Mm. Ito.
Ano?
Good. Tawa.
Masarap.
Masarap. Mm.
Katie, ah, try mo.
What about Katie?
Yay! Ito na si Katie, magta-try na.
Partido nakasuro. Diba?
Mm. Dito yung face, ah.
Trying. How is it?
Ayaw ko.
Ayaw niya. Oh, sorry. One down. One okay, one.
One, one, one.
Oh, go. Try, try again.
Kuya Miguel.
Kuya. Kuya Miguel.
Oh, sumubo.
Oh.
Matamis siya.
Sumubo ulit. Ayaw talaga.
Oh, ayaw niya. Pero, kinagat niya ulit.
Kailangan pa bang magpangalawang no?
Mm-mm.
Sinabi na ng no kanina, di ba?
Mm-mm. How is it, Kuya?
Masarap.
Masarap. Ah, sorry.
Masarap! Two, one.
Anong lasa, Kuya?
Mahal. Matamis.
Matamis.
Masarap daw.
Oh, masarap.
Caramelized hotdog. Wow. <laughs>